Ito yung tawagin sa amin, Maria Maria. Nung bata pa ako, pagka nahinog ito, itong bunga niya kulay dilaw. Ah, kakainin ko ah. Safety po itong kainin. Ayan oh. Hmm. Maasim ito mga kawakiwak. Kinakain talaga to. Yan. Ito ay uh, kung tawagin, alibangbang. Kainin ko ah. Yan. Ano? Saging-saging tawag dito yan. Tapos mayroon sa isang uri ng insekto na nakatungtong oh. Oh. Tiyan nyo oh, gumagalaw oh. Yan, siguro meron din kayo dyan sa inyo. Pero ito, tumutubo lang dito sa manggahan namin. Oh. Maganda rin naman ang bulaklak niya. Yun. Ayan. Anong klaseng insekto ito? Parang kakaiba ito oh. Parang salagubang na parang gagamba. Ayan, dyan siya nakatira sa kuwan na yan. Sa, tingnan natin mga kawakiwak. Ayan oh. Oh, ayun. Ayun. Diyan siya nakatira eh. Ayan. Dito sa butas ng puno ng mangga. Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira. Hello mga kawakiwak. Narito po tayo ngayon. Papunta tayo sa ating manggahan. Uh, sa ating paglalakbay, maghahanap-hanap tayo ng mga kakaibang bagay. Kagaya ng halimbawa ay mga kakaibang halaman na pwedeng gagawing pang-display sa tahanan, at saka yung baka may makita tayo mga kakaibang insekto, no? Anong malay nyo? Samahan nyo ako sa aking paglalakbay ngayon. Anong malay nyo? Baka makatagpo na naman tayo dito ng mga kakaibang bagay, kagaya ng sinasabi nilang mga mutya sa mga anting-anting. Kaya samahan nyo ako sa lakbay natin ngayon, mga kawakiwak. Tara na! Dito tayo.
A few inches later.
Maria Maria, pre. Sinasabi mo pala basa? Ito yung tawagin sa amin, Maria Maria. Nung bata pa ako, pagka nahinog ito, itong bunga niya kulay dilaw. Masarap po itong kainin, mga kawakiwak. Ayan o. Oh. Ganyan ang laman niya. Yan, ito manibalang to, pwede na ito kainin. Pakita ko sa inyo ha, kakainin ko ha. Safety po itong kainin. Ayan o. Hmm. Kapag kakuan kasi ito, maasim. Mga kawakiwak, maasim-asim siya. Kapag ka manibalang pa lang. No? Pero ang sarap ng lasa. Ang lasa nito ay parang di mawari. Ayan oh. Mm. Paborito ko itong kainin nung bata pa ako. Hanggang ngayon. Ayan oh. Ayan. Napanood ko rin ito sa ibang YouTube channel eh. Ito daw ay ginagawang herbal at saka ginagawang gamot din. Kaya lang, hindi ko masyadong uh, nakabisado ipapaliwanag ito eh. Pero isa lang tinitiyak ko dito sa inyo mga kawakiwak. Ito ay kinakain. Ayan po. Ayan. Ang itsura nito parang kalabasa. Ang bunga niya parang bulaklak. Ayan kung mapansin nyo. Parang napalibutan siya ng pinaka-petals ng bulaklak na kung titignan mo sa layo, malayuan, kala mo may isang buto. Ayan oh. Pero yan ay bunga yan mga kawakiwak. Yun. Ba? Ayan. Siguro mga kawakiwak, baka nakatikim na rin kayo nito. Comment na lang po kayo. Tara, punta pa tayo dito. Ito, mayroon dito mga kawakiwak. Yun oh. Alam nyo po, ito ang tinatawag na alibangbang. No? Lumalaking puno din ito. Pero ito, bata pa eh. Ngayon, ang ginagawa ko rito, ito mga talbos niya, ito ang pinakanadahon. Kapag ka nagluto kami ng paksyong dalag, saka yung hito, itong napakasarap ipangbanig. Maasim ito mga kawakiwak. Kinakain talaga to. Yan. Ito ay uh, kung tawagin, alibangbang. Mga kawakiwak. Kahoy na alibangbang. Kaya alibangbang siya, ang kanyang dahon parang paru-paro. Alibangbang sa Bisaya, paru-paro kung sa Tagalog. Ayan. Oh. Ayan oh, tingnan nyo. Kainin ko ah. Yan. Maasim ito mga kawakiwak. Mm. Parang dahon din ng sampalok. Ganon din siya kaasim. Yung puno nito. Ito, parang mayroon ditong kakaibang kabuti oh. Tignan natin mga kawakiwak. Linisin natin. Ayan oh. Tingnan nyo mga kawakiwak. Ayan po mga kawakiwak. Ano bang tawag sa inyo ng ganitong kabuti? Ayan oh. Yun. Oh. Ito ba ay kinakain? Diyan sa lugar nyo? O para saan ang ganitong klaseng kabuti? Ayan oh. Yun mga kawakiwak. Tignan nyo. O ayan. Mayroon pala bantay dito mga kawakiwak. Ayan oh. Anong klaseng insekto ito? Parang kakaiba ito oh. Parang salagubang na parang gagamba. Ayan, dyan siya nakatira sa kuwan na yan. Sa, tingnan natin mga kawakiwak. Ayan oh. Oh, yun. Ayan ang amo. Diyan siya nakatira sa kabuti. Oh. Ayan. Pag lumakad siya, parang gagamba. Pero parang salagubang naman. Ayan. Napansin nyo mga kawakiwak? Mayroon na ba kayong nakitang ganitong klaseng insekto? Sana mapanood ni bhestv yung ating uh, vlog na to para mabanggit niya sa atin kung anong klaseng insekto ito. Ayan oh. Kasi ako, ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong uri ng insekto eh. Kakaiba siya kung lumakad oh. Parang pinaghalong gagamba tsaka salagubang. <laughs> Takro-takro siya kung lumakad mga kawakiwak. Oh. Ba?
Ayan. Comment kayo dyan kung kilala nyo ito, kung anong klaseng insekto to. Comment kayo dyan sa bandang ibaba. Lagyan nyo ng hashtag wakiwak question. Ayan. Turuan nyo naman kung kami kung anong tawag nyo dito. So siguro pakawalan na to natin dito. Balik na lang natin siya sa kanyang tahanan. Ayun. Ayan. Ayan na siya. Diyan siya nakatira eh. Ayan. Dito sa butas ng puno ng mangga. Kumakain din pala ng sardinas yung hapon. Ito isang klase to ng gagamba na dipa-dipa. Tawag dito dito sa amin, dipa-dipa. Ayan oh, nakadipa oh. Oh. Kita nyo yan mga kawakiwak. Yan. Pakawalan din natin to para uh, dumami. Yeah.
A few inches later.
Yan oh. Saging-saging tawag dito yan. Tapos mayroon sa isang uri ng insekto na nakatungtong oh. Oh. Yan nyo oh, gumagalaw oh. Bulak na gumagalaw. Oh, kita nyo? Yan oh. Yan. Isang uri din ng insekto yan. Parang pikak. Yan. Oh, yan, bumabalik-balik siya oh. Oh, may ulo diyan. Yan. Yan pa oh, yan. Oo. Ewan ko, tawag dyan sa inyo sa ganitong uri ng bulaklak. Tawag dito sa amin mga kawakiwak ay saging-saging. Yan. Saging-saging yan. Oh. Yan. Ah. Petals niya parang bulaklak din ng saging. Ayan oh. Oh. Kita nyo? Ito. Isang uri pa ng bulaklak dito mga kawakiwak. Ayan oh. Yan, siguro meron din kayo dyan sa inyo. Pero ito, tumutubo lang dito sa manggahan namin. Ayan oh. Siguro tanim pa ito ng mga sinaunang tao. Ayan oh.
Nakita po ako dito na kakaiba, oh. Pwede ito pang lagay sa paso. Ayan, oh. May bulaklak siya mga kawakiwak. Ayan bulaklak niya, oh. Oh. Maganda rin naman ang bulaklak niya. Yun. Ayan. Mga kawakiwak. So maganda itong ilagay sa paso. Alagaan din siguro. Ah, gawing halaman, halamang bulaklak. Ayan po yung kanyang bulaklak mga kawakiwak. Ayan. Parang lavender. Oh. Ayan. Anong tawag sa kulay na ito? Parang violet. Ayan. Parang violet. Ang ganda ng bulaklak niya. Oh. Pink violet siya. Oh. Ganda ng kulay niya mga kawakiwak. Ayan. Oh. Yun. Ayan. Meron pa tayo dito nakita ang kakaibang halaman. Oh. Oh. Ayan, oh. Ganda ito ilagay sa paso. Ito, namumulaklak din ito mga kawakiwak. Ang bulaklak nito pulang-pula. Ngayon, tapos na po siyang mamumulaklak. Nagpo-produce na siya ng buto. Yun. Ayan, oh. Yun. Kakaibang halaman din yan. Ayan. Oh. Ewan ko kung meron din sa inyo dyan. Ito siguro maganda din ilagay sa paso. At gawing halamang bulaklak. Ayan, oh. Yan. So, itry natin yan, ilalagay sa paso. Para next year, malaman natin kung uh, maraming maaliw dyan. O magkagusto sa ganitong klase ng bulaklak. Dito sa lugar namin mga kawakiwak, nakadaan na rin yung mga motor. Lalo na yung mga rider. Ayan, oh. Ayan.
A few inches later.
Andito po tayo sa gitna ng manggahan, mga kawakiwak. Ito, napakarami tayong mangga, mangga dito. Kaya lang, wala bunga. Kasi yung mga mangga natin dito, kinalabaw. Yung kinalabaw na mangga, hindi siya mabubuo ang kanyang bunga kung hindi mo talagang alagaan. Eh, medyo magastos yun. Lalo na inabot tayo ngayon ng lockdown. Hindi tayo basta-basta makakuha ng mga chemical para pang spray dito. Kaya ngayong taon na to, hindi kami nakapagpapabunga ng mangga, mga kawakiwak. Ayan, oh. Yan. Yan, tayo. Meron pa dito. Ayan, mga kawakiwak. Maraming salamat po mga kawakiwak. Nakarating po kayo sa dulo ng aking uh, video. Uh, naway, patuloy kayong pagpalain ng Panginoong Diyos at iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan. At naway, bigyan tayo ng magandang kapalaran. Sa lahat ng aking mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga silent viewer ko naman, sana po mag-subscribe kayo para madagdagan naman po yung aking mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kawakiwak. Bira na, wakiwak pa! Ay! <laughs>